Start from elementary, nagpiprint na ako yung old school na silk screen. Napansin ko ngayon parang nag-upgrade yung mga style ng printing. Kaya tinry ko yung digital printing. Kokontrata lang ako ng mga gawa. Freelance lang, mga graphic arts tsaka logo making. Sometimes yung print ng t-shirt. Gusto ko na rin siguro ituloy. It's about time na pwede kong ituloy yung ko, hobby or passion. Sa business, may chance kang umunlad eh sa pagiging employee. After ilang years, pag nag-retire ka, wala ka na rin naman income eh. Kung sa business, meron kang income, at the same time, nagagawa mo yung passion mo, yung hilig mo. Siguro masabi ko, yung mga nagbabalak mag-business in line with printing, especially sa ngayon, mga online business, siguro mas maganda before kayo mag-purchase ng machine, aralin nyo muna, mag-attend kayo ng seminar ni Uniprint kasi hindi kayo magkakamali sa pag-start ng business nyo at magaguide kayo ni Uniprint kasi hindi lang puro pagbebenta ng machine. Meron siyang guidance sa bawat customer tsaka client na kinikater niya. At the same time, hindi niya kinakalimutan yung customer niya. Lagi siyang merong after-sales support. Uniprint, a printing business for everyone.